Oras naman para sa talento at creative na mga kwento. Mga ka-M B, ihanda ang mata at puso sa inspirasyon. Ito ang GenSees.
Alam niyo, sa panahon ngayon, bihira na lang yung nagtatagal eh. <laughs> Oh, okay ka lang ba? Sinaktan ka ba ng boyfriend mo? Alam mo, kung ako yun, di kita gaganunin eh. Alam mo, ikaw, Brian, hindi ka nakakatulong eh. Ano ba nangyari, Pao? Ayos ka lang ba? Hey, what happened sa'yo? You're making me worried eh. And I bet, even sina Brian, Trisha, and Ricky are worried na din sa'yo. Oo nga, Pao. Ayos ka lang ba? Charot! Dahil sa feed natin ngayon, usong-uso ng mga content na D I Y pa. Ito pa guys ha, everlasting at timeless pa. Kaya sa panahon ngayon, mas marami na ang nagtatagal. Oh, alam niyo na ba kung anong tinutukoy ko? Di ba nauso na ang mga plantita? Naku, may alam pa akong trend ngayon. Sa panahon ng content creation, uso na rin ang mga craftfluencer. At ang bida dito, craft tita ng mga Gen Z. Sa sobrang crafty ng mga tao ngayon, gamit ang mga hook, yarn at ribbon, pwede nang tumubo ang bulaklak sa kamay nila. Ay, syempre hindi naman literal ah. Eh kasi naman, handmade ito. Yes, as in, handmade flowers made of yarns and ribbons. O ano, na-hook ko na ba kayo? Eh ikaw, na-hook na ba kita? At kung na-hook na kita, tara, pasok muna tayo sa craft world ng mga Gen Z. Hi! Ako si Paula Dungo mula sa Tarlac State University at makakasama niyo akong silipin ang pagiging malikhain at crafty ng mga Gen Z. Ito ang GenSees! Sa bawat okasyon, hindi nawawala ang bulaklak. Sa birthday, kasal, Valentine's, or anniversary. Nandiyan lang yan. Kaya naman sa panahon ngayon, nauuso na ang mga handmade flowers. Ang kaibahan lang, hindi sila nabubulok. Kumbaga, no need to dilig na. At ang bawat bulaklak na ito ay may sariling kwento, effort, at diskarte. Isa sa mga pinaka-popular na klase nito ay ang mga ribbon flowers. Ito ang mga bulaklak na gawa sa satin, organza, or grosgrain ribbons. Ang mga ribbons ay hindi lamang magagamit sa pangbalot ng regalo o dekorasyon. Maaari din itong gawing bulaklak.
Susunod naman ang crochet. Ito ang mas pina-chunky at cuddly na vibe ng handmade flowers. Gawa ito sa yarn at ginagamitan lang ng hook para makabuo ka ng bulaklak creatively. Hobby ang labanan dito. Sa bawat tusok at ikot, may rhythm na nakaka-relax. Whether it's made of yarn or ribbon, one thing's for sure. Kapag gawang kamay ito, hindi basta-basta ang proseso. Dahil pinaghihirapan to, no? Isang maling tupi mo lang, mukha na siyang pechay kesa petals. Hindi pwedeng mag-isa lang ako ngayon sa craft universe ng mga Gen Z. At dahil kilala niyo na ako, may ipapakilala pa ako sa inyo. Siya si Sadia. Siguro, ipapakilala ko na lang siya as your fairy sa paggawa ng ribbon flowers. Ayon sa kanya, nagsimula ang lahat nang maghanap siya ng ireregalo.
Um, hello, my name is Sadia Espino. I'm twenty-nine years old. Nag-start ako mag-craft nung way back twenty twenty-two. Actually, naghahanap lang ako ng inspiration or gift sa boyfriend ko, ganon. Kasi nga, um, nabanggit niya na hindi pa siya nakaka-receive ng flower. And then, habang nag-scroll pa ako, na parang bigla akong na-inspire. Parang bigla lang na sobrang random lang. Hello, what if ano, mag-try lang ako. Siguro, ang pinaka-challenging pa lang as of the moment na nagawa ko is yung lettuce bouquet. Rush order pa yon. May ganap, alam ko may ganap sa, uh, sa school noon. And then, nag-chat siya bigla na, "Ate, available po ba kayo for orders?" Sabi ko, "Sige, ano ba yan?" Sabi ko ganyan. Um, hindi po siya ano, usual na flower na ginagawa niya. Lettuce daw. Pag binuhat siya, parang malalaglag siya anytime. Hindi ko alam paano ko siya na-survive, pero ayun, nadala ko naman siya dun sa meet-up place namin. Siguro ang favorite design ko is yung Love in a Box tsaka Blossom Box ko. Ano, sabi ko, bakit hindi ako mag-create ng box na product since puro bouquet, ganyan. Kasi feeling ko mas handy din yung, yan, yung Blossom Box and um, Love in a Box. Kung titignan mo, mas personalized siya since may picture siya. Ganyan. So, isa sa reason na nagpo-push ng pagka-craft ko pa rin is yun, yung mga feedback pa rin ng tao. Parang masasatisfy kasi yung self ko, inner self ko pag nakakatanggap ako ng, "Uy, ang ganda naman ng gawa mo, uulit ako dyan. Uy, sa susunod ulit na, sa susunod na Valentine's. Uy, sa monthsary namin, order ako kasi ang ganda," ganyan.
Para kay Sadia, ang mga tumatangkilik sa kanyang mga gawa ang siya nagpapaapoy sa passion niya.
Tapos,
And now, let's unravel the yarn of creativity with someone na kayang gawing art ang bawat tusok ng hook. Meet Cassie, ang crafter na Gen Z.
Hi, I'm Kati Kati, a twenty-three-year-old crafter from Santo Domingo, Albay. Ay, yung pagko-crochet po is parang na-introduce siya sa akin ng friend ko. Also, uh, my classmate um, in senior high school, mga year twenty nineteen. So, patapos na kami kasi noon nung, ng senior high school and madami kaming free time. So, parang ginamit namin yung time, ginamit niya yung time na yon para hindi kami maboring and parang may, ma- may matutunan kami new things.
Pag sinabi po natin kasing crochet, talagang time-consuming siya. So, hindi lang isang oras, hindi lang dalawang oras, pero minsan inaabot po kami ng almost a day before namin matapos yung mga projects. Kaya na yung community namin, dumadami na yung mga local crafter when it comes to crochet rin, and talagang dapat, um, dapat kang makipagsabayan. So, ayun, the only thing that I do to survive my business is minimake sure ko po na um, gagawa ako ng mga designs na ako yung makikilala. And yes, ako po yung gumagawa ng mga unique designs ni Kuti-Kuti na kailangan ko rin ipalabas para mag-survive yung business. Comes to patterns and styles po. Sa pattern, inaaral ko na siyang gumawa ng sarili kong pattern without looking sa mga tutorials. And then, nakakaya naman. So, kapag sa style, mas gusto ko yung mga mini flowers kasi mas ginaganahan akong gawin sila. But then, gusto ko rin ng mga big flowers. Pero mostly, doon ako nagko-focus sa mga small flowers kasi yun yung magi- nagiging trendy ngayon sa crochet community. Yung unwritten rule na gusto ko sanang matutunan before entering in this community or dito sa mundo na pag, ng pagko-crochet is sana nalaman ko na nakakangalay pala to. <laughs> Yes, nakakangalay po pala talaga siya. And may tendency kami na magkaroon kami ng carpal tunnel and hindi na makagalaw yung kamay. So, ayun. Parang, and time consuming, pero it's okay. Kapag mahal mo naman yung ginagawa mo, hindi mo mararamdaman yung pagod. Kung may message man po ako sa batang ako siguro, don't lose hope because everything will work out.
Iba talaga pag pinagsama ang creativity and passion. Sa pamamagitan lamang ng mga kamay, namumukadkad ang pagiging creative ng mga Gen Z. Hindi biro ang bawat dikit, buhol at pag-hook sa paggawa ng mga bulaklak na ito. Kaya mahalaga na nasilip natin ang paglikha ng mga creative crafters ng handmade flowers nila.
Kung may message man ako sa kanila, sa mga kasabayan ko na or magsisimula pa lang, siguro um, i-pursue nyo kasi kung iniisip nyo man na hindi kayo nagagalingan sa sarili nyo, well, lahat tayo nanggaling tayo dyan. Kung napanghihinaan sila sa gano'n na part, um, i-pursue na lang nila kasi, i-pursue nila kasi doon din, doon din lahat tayo, parang walang magaling, parang gano'n. Like, yun lang.
And sa mga starting po and beginner crocheter dito, um, yung papayo ko lang talaga is just start small. And dapat, yung pinakaunang magsusupport sa'yo ay ang sarili mo. Dapat yung sarili mo yung unang maniniwala sa gagawin mo. Yan lang. Bye-bye!
Talagang nasa kanila ang spirit ng D I Y, as in, D for determination, I for ingenuity, at Y, yung patience. <laughs> At kung ikaw ay na-inspire, basta may willingness to try, at may creativity na namumukadkad sa puso mo, Diligan mo na yan at simulan mo na ngayon. Yan muna today. Bye!
Mm, so, call ended.
<laughs>
Oh, how do you rate your call? <laughs>
I read it sa ten.
Oo, syempre kasama na natin ngayon na walang iba kundi si Paula May Dungo from the Tarlac State University.
Paula May Dungo.
Hello po.
Ah, apaka-fresh.
Yes, good morning. Ang galing mo naman doon. Very esnir ang atake.
Oo.
Ang dami mong karakter.
Totoo, karakter.
Bagay mo maglalaki.
Ang gwapo mo pag lalaki.
<laughs> Oo, ang pretty mo na nga, ang gwapo mo pa.
Ang gwapo mo pa, eh di ikaw na.
Mas pretty ka, Miss B.
Mm, o, ta- alam mo na, alam na natin yan.
Wa?
Sige, hindi na ako tatayo.
<laughs> Wala man lang ano, oo.
<laughs> Oo, eto nga't naisipan mong ipresenta bilang Gen Z yung mga craft craftluencers natin. Ikaw ba mismo eh nagka-crafts din?
Yes po, Miss Bea. Actually, meron po akong small business and yung uh, product ko po is yung mga handmade flowers. Basically, yung ginagawa ko po is made from uh, ribbons.
Ah, ri- ribbon na bulaklak.
Ah, ribbons yung
Yung iniikot-ikot mo, yun ba yun yung nilalagay sa mga gift?
Yes po, gawa.
gift?
Um, opo.
Ito ba yung ribbon natin, silk?
Yes po, yun po yung gamit namin.
Mm. So yun yung business mo ngayon, small business mo.
Oh, I see.
So aside from yung flowers dun sa mga gift, ano pa na flowers yung ginagawa mo from ribbon?
Yes po.
Bouquet?
Yes po, nag-arrange po ako ng bouquet, iba't ibang klase po ng flowers, may tulips, may carnation, may rose, uh, may daisies po.
I see.
Galing.
Nakakatuwa naman ano, at a young age, you're already ha- you already have your small business that might become big in the future, ne?
Oo. 'Di ba? And yeah, of course.
Hopefully po.
Ne?
Oo.
<laughs>
Ne?
So marami naman na, marami nang ah, nakakakilala dito sa sa small business mo.
Ah, yes po, nung nag-start po ako, um, nag-release po ako ng mga pictures doon sa group po ng school namin. Tapos, nag-post lang po ako doon kung sinong gustong bumili, for gift, ganyan, para sa mga boyfriend or girlfriend nyo, para doon sa mga mommies nyo, ganyan. Tapos, nagulat po ako. Ang daming nagpi-P M.
Oh.
Hmm.
Ang dami pong nag-message. Tapos, dumating po sa point na hindi ko na sila kayang i-cater lahat.
Oo.
Then, meron pong ah, event doon sa school namin. Uh, wherein pwede po kami magtayo ng booth namin, ganyan. So, nag-sign up po ako para doon, para po extra ah, allowance po, ganyan, sa school.
Oo, oo. Oo. Naubos.
Naubos po yung um,
Ay.
Yung display mo.
nilagay, parang nagde-display pa lang po kami ng mga friends ko. Nag, as in set up pa lang po.
Ubos na kaagad.
Ubos na po.
So hindi nagtagal.
Parang, hindi po nagtagal, Miss Bea.
Oh, ang galing.
Tapos, ang dami po talaga nagpalista, mag, ah, nagpre- nag-pre-order po sila.
Ay, ang galing naman.
Ang galing.
Kaya eto nga yung uh, pinresenta mo ngayon. How important it is for uh, the older generation and the new generation to know that craftluencers are present.
Um, these days po kasi, 'di ba, na, marami nang nauuso. And yung mga Gen Zs katulad po namin, um, dito po namin mas lalong naipapakita sa mundo yung talents na meron po kami. And napakamahalaga, napakamahalaga po para na ma-appreciate po ng maraming tao, hindi lang ng Gen Z, kundi lahat po ng generations, yung talents na meron po kami. And especially po, gusto din po natin maging eco-friendly nowadays kasi alam naman po natin yung nangyayari sa mundo. And I believe po, yung mga ganitong klase ng gifts, uh, naglalast po sila. Pwede niyo po silang i-display and naglalast po sila forever.
Yes. Yes, exactly.
Totoo, mm, 'di ba?
Oo. Kasi sabi mo nga, 'di ba? Uh, relasyon hindi na nagtatagal.
<laughs> Yung flower.
At least man lang yung niregalo magtagal.
Oh, pero gaano ba ka-ano, gaano ba kahirap na siyempre meron pa rin yung ngayon, kino-consider nila yung mga traditional na flowers instead dito, oh, flower arrangement.
<laughs> Flower arrangements, yes.
Eh, ngayon meron ng ganyan.
Ang mahirap lang po sa ganito is napakadami na po namin. So sa market po, kailangan maging unique ka. Kailangan yung ino-offer mo is may something na personal touch mo na walang, ah, wala siya sa iba, nasa iyo lang.
Oo.
Like oo, yung sa'yo ba?
At yung sayo, ano ang kakaiba?
May paul may mukha ka ba dun ta's nakaganon ka?
Oo.
Um, sa akin po kasi, ina-allow ko yung mga customer ko na maging free po doon sa design na gusto nila. Halimbawa, gusto po nila nung um, lollipop na malaki na version, i-arrange ko po yun. Tapos, maglalagay po ako ng um, flowers ko.
Oh. Akala ko maglalagay kang lollipop.
Ah, lollipop? Parang lollipop.
As in, yung lollipop po na, alam niyo po ba y- yung malaking,
Ah, yung ano malaki, yung tinitinda sa department
Yeah, yung malaking lollipop.
po.
Ah.
store, oh.
Mm.
Tapos, yun po yung i-arrange ko. Tapos, pwede ba pakilagay ng konting bulaklak dito, ganyan. I think yun po yung binabalik-balikan sa akin ng mga customer ko.
Ah, kasi sinusunod mo yung gusto nila.
Ah, gusto nila.
Yes po.
So very customer-centric. Ah.
Oo, yun dun ka naka-focus.
Mm, oo. Dun, fin- nakapokus ka sa mga customers mo. So, tama naman. Kasi kung ako ang customer, sabi ko, gusto ko kahulma ko.
Oo. Hmm, 'di ba?
Oo. Tapos nagbigay siya ng kwan, orchid. <laughs> Ang daming arko. So, ah. <laughs> Ganon. So, ano pa yung mga ibang mga flowers na ginagawa ninyo din, ikaw mismo?
Ah, yun po yung mga daisies, tulips, rose, um, carnations po. Yun po.
Mm. How do you see these uh, craftluencers uh, three to five years from now?
Ah, dami, oo.
Sa tingin mo ba magbo-boom pa? Like, ang dami na nga eh.
Sobra, sobra.
Oo.
Yes po. Feeling ko magbo-boom siya kasi parang three years ago, nauso to. Then now, parang mas madami na po yung mga craft, lalo na kapag Valentine's, ganyan. Makikita niyo po sa daan, nakalatag po sila.
Mm-mm.
Lumalaban po talaga doon sa mga totoong bulaklak.
Yeah, ang problema lang kasi minsan na medyo mahal. Oo.
Yung mag mm.
Paano? How can you be uh, Ah, oo.
Paano mo inaano na dapat ano, ang tawag dito? Mm, 'di ba mahal din kasi ang ano, mga tradition, oo.
<laughs> Oo. How can you be competitive dun sa price that you offer? Kasi nga may mas mura. Tapos etong crafts minsan mas mahal yon.
Oo.
Ah, sa akin po, yan din po yung iniisip ko nung nag-start ako. Sino ba yung gusto kong i-cater? Yung mga may work ba or yung mga katulad ko na estudyante? So, feeling ko, mas kaya kong i-cater for now yung mga estudyante. Binaba ko yung price ko, then hindi ko din naman binaba yung quality.
Quality, oo.
Kasi mahirap, mahirap po i-compromise yung quality ng product mo kung gusto mo na bumalik yung customer.
Ay, exactly.
So, ang ginagawa ko po, uh, for now na start, parang mga two years pa lang po ako sa crafting, uh, medyo low pa yung price. Pero I believe kapag kasi craft po, pinaghihirapan ng artist yan eh.
Yes.
Wala po dapat, hindi po tayo yung nagsiset ng price, yung artist po mismo dapat yung magsiset ng price.
Yes.
Exactly, kasi ikaw yun ang nags
Dapat hi- hindi yung mga crafters ang mag-a-adjust sa gusto ng tao nang dahil lang namamahalan sila.
Mm.
Kasi ah, ah, lagi natin sinasabi dito sa Morning Balitaktakan, it's not just the product that they're selling. Yung talent, yung skill, yung time, yung effort, yung pagmamahal, yung passion, that cannot be bought.
Time. Totoo.
Yes.
Oo.
Hindi, walang sil mm.
Kaya wag natin silang babaratin.
Baratin, exactly.
Mm-mm. Magkano ulit yung sayo?
Ah, iba-iba po siya ng um, range.
Ranges, pinaka
Pinakamura.
Pinakamura po yung seventy-nine pesos.
Pwede bang kuha na lang fifty-four minutes? <laughs> Biglang binarat.
seventy-nine?
Sige po, Miss May.
Ay, ang mura, seventy-nine?
<laughs> Oo, mura na siya, ah, in fairness.
Mura na.
Ang pinakamahal mo?
Um, so far po, custom po kasi to. Um, nagpagawa po siya ng worth three thousand.
Oo, okay, okay na yun.
Sa mm.
Actually, okay na yun. Custom made pa, tapos three thousand lang.
Tas forever mo siya, oh, 'di ba?
Dapat nga five thousand yan eh.
Hindi siya malalanta. Ay, ako din, oo, okey.
Oo, nakakatuwa naman. Anong mensahe mo sa mga katulad mong Gen Z at sa mga susunod pang henerasyon pagdating sa craft fluencing?
Um, ang message ko po sa mga crafter na katulad ko, simulan niyo to hindi dahil gusto niyo kumita. Simulan niyo to kasi gusto niyo ilabas yung talents niyo. Gusto niyo i-express yung talents na meron ka. And huwag kayo ma-pressure doon sa mga kapwa niyo or kapwa nating mga crafter kasi we have our own uh, parang style. We have our own talent. So, huwag kang gagaya. Ito, pinaka-tip ko talaga. Huwag kang gagaya sa iba. Be yourself. Kasi kung gagaya ka sa iba, then that's not your uh, product. That's ano, para sa iba.
Pares, oo, totoo 'yan.
Oh, tama yan. Be beautiful. That's spelled as B E A. Mm, yun lang. <laughs> May nais ka bang uh, batiin, pasalamatan?
Batiin or i-shout.
Ah, gusto ko pong batiin and pasalamatan yung lalo, lalong-lalo na po yung family ko sa Tarlac. Hello po. Ah, pauwi na po ako mamaya. <laughs>
Depende.
Depende. Oo.
<laughs> Kung pipirmahan ko na. <laughs>
Pipilitin natin yan.
Pipilitin natin. Oo, mga friends.
Oo, ano pa?
Ah, sa mga friends ko po, sa mga ka-church ko, hello po. Ha, happy Sunday po kahapon. Sorry po kung wala na naman po ako. <laughs> Ayan, ah, then po kay kuya ko na nasa ibang bansa. Hello, Kuya J P. Ingat lagi.
Yun lang ba?
Patingin ng picture niya.
Hoy!
Ah!
Hoy! Hoy!
<laughs> Oh, hello?
Ha?
Naabot tayo doon, television.
Ay!
Chas!
Oo.
<laughs> Oo, panoorin mo.
Uh,
Ba, sabihin mo sa kanya, panoorin ka ulit. 'Di ba?
sige po.
'Di ba?
Yun lang ba? Wala nang iba? May
Wala na po.
Iba talaga.
nagpapatanong.
Alam mo, napaka, kwan ngayon na, napaka, um, mag, anong tawag mo dito?
Wala po.
Sobrang nakiki-interact ngayon.
Oo. Active ngayon ni Sir Leo.
Napaka-interactive ngayon ni L E.
Oo.
Oo.
Sir, bakit ka nag-L E, Leo?
Leo Estuesta.
<laughs>
<laughs> Ayun, wala ka lang gustong pasalamatan, batiin, wala ka lang ihabol.
Oo.
Wala na po. Ah, ay, hindi. Hihabol ko na rin po. Thank you, Lord, sa blessings mo sa akin. Every day in all my life, I praise you, Lord.
Ayun, maraming maraming salamat sa iyo.
Oo.
Oo.
Paula May Dungo sa University.
Paula May Dungoy ng Tarlac State University. Ang gaganda nga naman talaga ng mga likha ng mga iprinisinta ni Paula. Oo.